So, ito yung mga dahilan kung bakit hindi na nagagawa ng isang lalaki na muli pang maghabol sa iyo. Nakakalungkot to, mga kamamay. Kung dati-rate, ikaw palagi yung bukang bibig ng isang lalaki, ikaw palagi yung kanyang hinahanap, ikaw palagi yung gusto niyang kausap, ikaw palagi yung gusto niyang kasama. Pero bakit ngayon hindi na nangyari yan? O bakit ngayon hindi mo na maramdaman isa sa mga bagay na yan? So ngayon, sa videong ito mga kamamay, sasabihin ko sa inyo, baka isa rin o hindi lang isa sa mga sasabihin ko ang ginagawa mo sa isang lalaki kung bakit hindi na niya magawa na muli pang maghabol sa iyo. So mga kamamay, huwag na natin masyadong patagalin to at simulan na natin ang ating mga tips sa topic na ito. So ano nga ba yung mga dahilan kung bakit ang isang lalaki ay hindi na magawang maghabol sa iyo? So number one, dahil hindi na ganong kataas ang attraction level sa iyo ng isang lalaki. Oo, ito naman talaga yung kadalasang nangyayari. Kapag ka hindi ka na sexy, kapag ka hindi ka na maganda, kapag ka hindi na ganong kataas ang value mo sa isang lalaki, talagang bababa ang tingin at hindi ka na hahabulin ng isang lalaki. Masakit na katotohanan pero dapat ninyong malaman. Mga girls, kung sa tingin ninyo sa inyong sarili, hindi na kayo nag-aayos. Lagi ko sinasabi sa inyo to eh. Masyado na kayong mataba. Dadahilan nyo, marami na kayong anak. Dadahilan nyo, masyado ka ng busy. Dadahilan nyo, wala kang trabaho. Mga kamamay, hindi tatanggapin ng isang lalaki yan. Hindi tatanggapin. Kapag ka ikaw ay bumaba ang value, masakit na katotohanan, magbabago ang tingin sa iyo ng isang lalaki. Kung kaya't yung iba naghahanap, yung iba nakakasumpong ng ibang mga babae dyan na mas higit na maganda sa'yo, na mas higit na sexy sa'yo, na higit na nakikita ng isang lalaki ang kanyang pangangailangan sa iyo. Nako, sigurado ako, ipagpapalit ka niyan. Kaya mga kamamay, kung gusto mo na habulin ka ng isang lalaki, i-improve mo yung mga bagay na yan. Yung attraction mo, i-improve mo. Kung hindi ka na maganda, eh bakit hindi ka mag-ayos? Kung hindi ka na sexy, bakit hindi ka magbawas ng pagkain? Takaw-takaw mo, gusto mo sumeksy, takaw-takaw mo. Huwag ganyan kamamay. Maging disiplinado kayo. Mahirap yung gawin, pero yan ang dapat nyong gawin eh. Dati, ano lang, 60 kilos lang kayo. Pero ngayon, bakit kulang-kulang 100 na kayo? Ano ba yan? Anong nangyari? Napabayaan ba kayo sa kusina? Mga kamamay naman, huwag ganun. Kung gusto nyo na kayo ay muling habulin ng isang lalaki, muling bumalik ang atraksyon sa iyo ng isang lalaki, bakit hindi mo bigyan ng focus ang sarili mo? Magpaganda ka, mag-adjust, mag-self-improve at muling babalik sa iyo ang atraksyon ng isang lalaki, muling babalik sa iyo ang interes ng isang lalaki. Sigurado yan mga kamamay.
Yan ang isang dahilan kung bakit hindi na nagagawa ng isang lalaki na maghabol sa iyo. Kasi nabawasan na ang atraksyon at interest niya sa iyo. So number 2, dahil masyado kang selosa. Okay? Mga kamamay, kapag ka masyado kang selosa, hindi ka talaga hahabulin ng isang lalaki. Bakit? Eh negative traits yan eh. Negative na ugali yan, kamamay. Ang pagiging selosa, sa una, romantic. Sa simula ng inyong relasyon, nakakatuwa. Kasi nagiging selosa ka kasi pinararamdam mo sa isang lalaki na ayaw mo siyang mapunta sa iba. Pero pagtagal ng isang relasyon, yung pagiging selosa ninyo nang wala sa lugar, unti-unti na yung magiging toxic na ugali sa inyo. At ayaw yan ng isang lalaki. Okay sana eh, kung totoo eh. Eh kung hindi, okay, mas lamang pa palagi ang paghihinala ninyo at pagsiselos. Sasabayan pa ng pagiging bungangera ninyo. Naku po, hindi talaga kayo hahabulin ng isang lalaki kapag kaganyan. Kaya iwasan ninyo na maging selosa, ilagay nyo sa lugar, ilagay nyo sa panahon. Kasi ang isang lalaki, mga kamamay, ay lubos ding nasasaktan kung puro pamimintang, puro pagdududa, tamang hinala at wala namang sapat na ebidensya pagdating sa kanya yung mga sinasabi nyo. Okay? So iwasan nyo maging bungangera, selosa, para hindi yan maging dahilan kung bakit kayo ay hindi hahabulin ng isang lalaki. So next, dahil nabawasan na ang pagmamahal niya sa iyo. Yes, isa rin yung dahilan kung bakit hindi ka na hinahabol ng isang lalaki. Nabawasan na ang pagmamahal ng isang lalaki sa iyo. Bakit? Eh nakita ka niyang nanlalalaki. Bakit? Eh kasi minsan mo na siyang niloko. Bakit? Eh kasi minsan mo na siyang pinagsinungalingan. Kaya yung pagmamahal niya sa iyo ngayon, nababawasan. Isa yan sa mga bagay, mga kamamay, na dahilan kung bakit hindi ka niya hinahabol. Dahil sa dami ng mga negative behaviors na ipinakita mo sa kanya. Kaya bilang isang babae, ikakababae ka, ayusin mo ang sarili mo. Bumawi ka, pakita mo sa kanya na worth it kang ipaglaban, pakita mo sa kanya na worth it kang mahalin. Kaya mga kamamay, isang dahilan kung bakit hindi ka hinahabol ng isang lalaki is dahil nabawasan ang pagmamahal niya sa iyo. So next, dahil napagod na siya sa relasyon ninyo. Oo mga kamamay, ang isang lalaki ay tao rin yan. Hindi siya unlimited pasensya na kaya kang intindihin sa lahat ng oras. Napapagod din ang mga yan. At kapag ka nakaramdam sila ng pagod pagdating sa inyong relasyon dahil nga sa unlimited, nakatoksikan na ugali mo, sigurado ako mga kamamay, hindi ka niya magagawang habulin. Sigurado ako mga kamamay, hindi ka niya magagawang ingatan kapag ka ganyan. Kaya mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, kapag ka ang isang lalaki ay nawala ng gana sa inyong relasyon, na umay, hindi ka niya nahahabulin. Alright? So next, dahil sa marami ka nang nagawang pagkakamali, ang mga lalaki, mga kamamay, kaya niyang magpatawad. Although, matagal bago magpatawad ang isang lalaki, lalo na kung medyo malalim ang sugat na ibinigay mo sa kanyang puso at damdamin, hindi ka talaga agad yan mapapatawad. Pero nakakapagpatawad yan, mga kamamay, sa paglipas ng panahon. Pero kung sa paglipas ng panahon, hindi ka pa niya napapatawad, gumawa ka na naman ng pagkakamali, dun pa lang, mga kamamay, sigurado ko hindi ka na niya hahabulin. Hindi ka na niya pag-aaksaya ng panahon pa para ipaglaban. At isa yon sa dahilan, mga kamamay, kapag ka marami ka nang nagawang pagkakamali sa kanya, hindi ka na niya magagawang habulin pa. Hahayaan ka na niyang lumayo, lumabas ng pintuan ng kanyang puso, at maghahanap na siya ng iba. So mga kamamay, huwag niyo sanang gawin na bigyan siya ng napakaraming problema, sakit sa puso, sakit sa ulo, katoksikan niyo, baguhin ninyo. Kasi hindi magtatagal ang inyong relasyon kung palagi na ganyan ang inyong pag-iisip, ang inyong paniniwala, sapagkat ang isang lalaki ay napapagod din. Sapagkat ang isang lalaki ay nasasaktan din. Baka kasi akala ninyo, lalaki ang mga yan, walang puso, hindi nasasaktan. Nasasaktan din po kami. Lalo na kung totoo ang pagmamahal namin o pagmamahal ng isang lalaki sa inyo. Mga kamamay, hindi unlimited ang pasensya. Nagigising din ang mga yan kapag ka marami ka nang nagawang pagkakamali sa inyong relasyon. And last, dahil may iba na siyang pinagkakaabalahan at kinakahumalingan. Oo, mga kamamay, ito yung pinakamasakit. Kaya pala hindi na nagawa ng isang lalaki na habulin ka. Eh dahil naputol na ang pisi na nagduduktong sa inyong mga puso. Winakasan na ng isang lalaki sapagkat hindi ka naman talaga nagbabago. Hindi ka naman talaga nakikitaan ng development after ng inyong mga problemang pinagdaanan. Ginawa mo na yung ganitong problema, inulit mo ulit. Nag-usap na kayo, pero parang wala kang tenga, hindi mo pinakinggan. Kaya mga kamamay, ang isang lalaki ay naghanap na ng bagong pagkakaabalahan at pagkakabaliwan. At walang iba kundi ang ibang babae yan. Kaya mga kamamay, sana bago mo ginawa yung mga bagay na hindi tama sa inyong relasyon, inisip mo sana na marami ding sakripisyo ang isang lalaki sa inyong relasyon bago ka niya iniwan. Kaya ngayon, kung kaya't siya ay naghanap na ng iba, sana ay okay lang yun sa'yo. Kasi nasa iyo rin ang pagkakamali, nasa iyo rin ang problema. So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na nararamdaman o dahilan ng isang lalaki kung bakit kanya hindi na nagawang habulin pa. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Pasensya na sa napakasakit na usapan na ito. Ito kasi yung totoo. Okay? So see you for our next vlog. Paalam.